Manay Lolit kinampihan si Vice sa Malacañang visit. Isa si Vice Ganda sa mga celebrity na nagpunta sa Malacañang Palace noong linggo para sa konsyerto sa Palasyo para sa pelikulang Pilipino na pinangunahan ni President Ferdinand ‘Bongbong’ Marcos Junior Kilalang KAKAMPINK ang Unkabogable star kaya naman may mga pumuna sa pagpunta niya sa Malacañang Palace, ha? Siyempre may mga basher na naman na nagsabing hindi raw dapat nagpakita si Meme Vice sa teritoryo ni P B B M. Pero sabi nga ng kampo ni Vice, parte yon ng promotions ng ikalimampung Metro Manila Film Festival at dahil may movie entry nga ang Unkabogable star, aba, nararapat lang naman na pumunta siya sa Malacañang Palace, no? Ginawa lang daw ni Vice ang dapat at tama since bida nga siya ng And the Breadwinner Is, ha? Pero kung ang iba ay may hanash kay Vice dahil sa pagpunta niya sa Malacañang Palace, say naman ni Manay Lolit Solis. Tama lang naman ang ginawa ng Unkabogable star. Wala akong makitang mali sa ginawa ni Vice. Tama lang na pumunta siya sa Malacañang Palace dahil event iyon ng M M F F. May movie entry siya so walang mali. Ang mali eh kung hindi siya pumunta kahit bida siya sa And the Breadwinner Is. Mas bumilib nga ako kay Vice dahil nagpakita siya. At least talbog niya ang ibang mga may film fest entry pero wala sa Malacañang Palace. At least si Vice ang pinag-uusapan ngayon. Mas bumilib nga ako sa kanya kaysa sa mga artistang hindi sumipot sa Malacañang Palace, no? Say ni Manay Lolit. Sabi pa ni Manay Lolit, pinupuri niya si Vice dahil tama lang naman ang ginawa nito. So tigilan na nila yung kaninega nila. Say pa ni Manay Lolit. Sa ngayon wala pang pahayag si Vice Ganda tungkol sa issue ng mga netizens sa pagpunta nito sa Malacañang Palace. Abangan na lang natin kung ano ang kanyang masasabi sa mga binabatong issue sa kanya ng mga bashers nito. Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.